Isang mapagpalang umaga sa iyo, kapatid. Habang sinisimulan natin ang araw na ito, lumapit tayo sa Panginoon sa panalangin at sa Kanyang salita. Sa mundo na puno ng pagsubok at takot, ang Diyos ang ating sandigan. Ngayong umaga, sama-sama nating pagnilayan ang Awit 27, unang talata hanggang ikatlong talata. Ang Panginoon ang ilaw ko at kaligtasan, kaya walang dapat ikatakot. Siya ang muog ng aking buhay, kaya wala akong pangamba. Kapag inatake ako ng masasama, sila'y natutumba at bumabagsak. Kahit palibutan ako ng hukbo, hindi ako matatakot. Kahit salakayin ako, magtitiwala pa rin ako sa Panginoon. Napakagandang paalala nito. Marami sa atin ang nakakaranas ng pangamba. Baka tungkol sa ating trabaho, pamilya, kalusugan, o hinaharap. Pero sinasabi dito na ang Diyos mismo ang ating liwanag at kaligtasan. Panginoon, salamat dahil Ikaw ang aming ilaw sa gitna ng kadiliman, ang aming kaligtasan sa gitna ng panganib. Sa iyo kami kumukuha ng tapang. Tulungan mo kaming huwag matakot, kundi lubos na magtiwala sa iyo. At ang panalangin kong ito ay tumutugma sa sinabi mo sa Awit 27, 4 hanggang 6. Isang bagay ang hinihiling ko sa Panginoon, ito lang ang aking hangad, ang tumira sa kanyang bahay habang ako'y nabubuhay, upang masaksihan ang kanyang kagandahan at pag-aralan ang kanyang kalooban. Sa araw ng kaguluhan, iingatan niya ako sa kanyang tahanan. Ilalagay niya ako sa isang ligtas na lugar. Doon ako magpupuri at aawit sa kanya.
Napansin mo ba kung ano ang hiniling ng salmista? Hindi kayamanan, hindi kasaganaan, kundi ang manatili sa presensya ng Diyos. Napakadaling malunod sa mga alalahanin ng buhay. Ang trabaho, ang responsibilidad, ang hinaharap. Pero ang tunay na kapayapaan ay makikita lamang sa presensya ng Panginoon. O Diyos, Ikaw ang aming tahanan. Sa iyo kami nakakahanap ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Kapag kami ay natatakot, naway ipaalala mo sa amin na ang tunay na kaligtasan ay hindi sa mga bagay ng mundo, kundi sa inyong presensya. At tulad ng isinasaad sa Awit 27:7 hanggang 10. Panginoon, dinggin mo ang aking panalangin, maawa ka at sagutin mo ako. Sinabi mo, lumapit ka sa akin. Kaya lumalapit ako sa iyo, Panginoon. Huwag mo akong talikuran o pabayaan, O Diyos na aking tagapagligtas. Kahit iwan ako ng aking ama at ina, tatanggapin mo pa rin ako. Napakaganda ng pangakong ito. Marahil may ilan sa atin na pakiramdam ay nag-iisa. Marahil may mga sugatang puso, may mga tinanggihan ng pamilya o kaibigan. Ngunit sinasabi ng Panginoon, tatanggapin pa rin kita. Panginoon, maraming salamat dahil kailanman ay hindi mo kami tinatalikuran. Sa mga panahong pakiramdam namin ay nag-iisa kami, ipaalala mo na ikaw ang aming Ama, na ikaw ay laging nandyan upang yakapin kami sa iyong pagmamahal. Sapagkat sabi mo sa Awit 27:11 hanggang 12, ituro mo sa akin ang iyong daan, Panginoon, at akayin mo ako sa tamang landas. Huwag mong hayaang manaig ang aking mga kaaway. Minsan, hindi natin nauunawaan ang mga nangyayari sa ating buhay. Pero sabi ng salmista, ituro mo sa akin ang iyong daan, Panginoon. Ang ating plano ay hindi laging tugma sa plano ng Diyos. Pero maaari tayong magtiwala na ang kanyang landas ay laging tama.
O Diyos, turuan mo kami kung paano lumakad sa iyong landas. Kapag hindi namin nauunawaan ang mga nangyayari, naway magtiwala kami na Ikaw ang may hawak ng lahat. Patibayin mo ang aming pananampalataya at bigyan mo kami ng pusong marunong sumunod. At ito ay nagtatapos sa Awit 27, 13 hanggang 14. Nananalig ako na makikita ko ang kabutihan ng Panginoon habang ako'y nabubuhay. Maghintay ka sa Panginoon. Magpakatatag at lakasan mo ang iyong loob. Oo, maghintay ka sa Panginoon. Maraming beses tayong nagmamadali. Gusto natin ng agarang kasagutan, ng mabilis na pagbabago, ng kaginhawahan kaagad. Pero sinasabi ng Diyos, maghintay ka sa akin. Panginoon, tinatanggap namin ang iyong paanyaya na maghintay ng may pananampalataya. Alam naming hindi laging madali ang maghintay, lalo na kapag hindi namin agad nakikita ang sagot sa aming panalangin. Pero nagtitiwala kami na ikaw ay tapat at hindi kailanman nagkukulang. Palakasin mo kami sa panahon ng pagsubok. Kapag kami nanghihina, bigyan mo kami ng lakas. Kapag kami nag-aalala, punuin mo kami ng kapayapaan. Kapag nagdududa kami, ipaalala mo sa amin ang iyong mga pangako. Huwag mo kaming hayaang lamunin ng takot, kundi tulungan mo kaming kumapit sa iyo. Panginoon, gusto naming magtiwala sa iyo ng buong puso. Kahit hindi namin maintindihan ang nangyayari, alam naming may mabuti kang plano. Turuan mo kaming sumunod sa iyo at huwag matakot sa kinabukasan, dahil ikaw ang may hawak nito. Sa bawat araw, buksan mo ang aming mata upang makita ang iyong kabutihan. Huwag mo kaming hayaang masyadong mag-alala sa aming sariling plano, kundi ituro mo sa amin kung paano magtiwala sa iyo. Ngayon, isinusuko namin sa iyo ang aming araw. Ikaw ang manguna sa amin. Gamitin mo kami para sa iyong layunin.
Salamat sa iyong pagmamahal, sa iyong gabay, at sa iyong katapatan na hindi nagbabago. Sa iyo kami kumakapit, Panginoon. Amen. Kapatid, anuman ang iyong pinagdaraanan ngayon, tandaan mong kasama natin ang Diyos. Siya ang ating ilaw, ating kanlungan, at ating pag-asa. Maghintay tayo sa Kanya, magpakatatag, at manalig sa Kanyang kabutihan. Naway pagpalain ka ng Panginoon sa buong araw na ito.